Magkano kilo, te?
Paya.
80?
Opo, 80, sir.
Malaki din laman niya.
Opo, sir. Malalaki talaga to, sir.
Try natin to, guys. Itong nabili natin talaba kung fresh pa. Sarap po. Lagyan natin ng suka. Tsaka sibuyas. Yan. Sarap. Nabili natin 80 pesos. Isang kilo na. Itong isa, yung medyo malapad. Pinukpok ko na para madali siyang sungkitin. Tignan natin kung malaki naman. Uy! Parang nakadikit siya sa semento. <clears throat> Tigas. Limutin na lang natin. Okay na. Lagyan natin dito. Yun. Yan. Tapos lagyan natin ulit ng suka. Sarap ito, guys. Tapos maraming sili. Iwasan natin masyado maanghang. Ito yung buto. Yan. Kain, guys. Sarap. Magbubukas pa tayo ng iba. Binasag ko lang ng martilyo para madali siyang mabuksan. Pwede rin to ihawin. Pwede rin siyang i-bake. Pero try natin tong kinilaw. Try natin tong fresh. You know. Siya dito. Lagyan na natin ng suka. Tsaka ng sibuyas. Ang laki ng laman, oh. Feeling ko nakakabit siya sa <clears throat> semento.
Ang laking laman, oh. Doon na putol pa, oh. Yung isang parte niya. Yung mga durog na durog. Yung mga shells pa. Alisin nyo lang yung mga sarap, oh.